Hello mga kasigabong. Hi mga ka-farmers. Nandito tayo ngayon sa John John Hilado Farm. Mayroon silang matanim dito guys na pipino. Tingnan nyo guys oh. Yun. Grabe. Sobrang lawak ng tinanim na to. Ito dito guys, palayan to. Tinanong ko siya, sabi ko, Kas, anong, bakit mo tinaniman ng pipino yan? Sa, taniman mo ba ng palayan? Sabi niya, hindi na daw. Continue na yung garden niya. Hanapin ko siya guys ha. Ay, shout out sa Tartaria Silang Cavite, Buklod Bayan. Nandito ako ngayon sa farm ni Bakas Junjun Hilado. Ang pinakapakon kagbakot nga farmers dito sa Dingle, Iloilo, Barangay Kaguyuman. Hi Kas! Proud to be Pinoy gid ah. Pao, congrats gid, pertik lapad-lapad duman niya tanong mo nga pipino ba?
Ka kalabot ka pa dikas pa.
Oo, ginpangita takaw ay gusto na nahidlaw ko kanimo nga lang taon ko yung mga tanong mo nga mga ano
Adya bago kong tanom tulad ah.
pipino daya.
Hmm.
Grabe no, sino ima mo diyang nagtanom di?
Si Turamira.
Disto Ramel ay da?
Diyo.
Pao, pertik bakas kay to Ramel te, kuno ay mo
Okay. I amo jay gamit na mga ilo ah.
ah gold.
Hmm.
Pao. Grabe te, kas kaon mo jaya nadayunan mo?
Kaya na.
Sigurado.
Puto.
Hindi siya ka Basko si
<laughs> Perte ka basko gid man oh. Nan. Pero ano, pero do Jack si Mana?
Ah, tatlo pala dya ka adlaw ah. Kita mo na ang ambal ni Marcos, pagtanim, ani agad.
Pa. An anihin.
<laughs>
<laughs> Te, matsyag mo nagbrato do bugas ay bago do kag patubas?
Ah, why?
Why gid?
Tinunto ng kay Marcos na dakas ah. Tag twenty kuno ya bugas.
Ah.
Pay <laughs> tag twenty ah, ano daad, kilo paray nami.
Hello mga ka-farmers sa Department of Agriculture. Sana bigyan nyo kami ng mga suporta dito.
Iyo. Ito talaga.
Maintenance tulad ng mga abono, lason, mga panggamit sa mga farmers.
Kaso tabla ya mano gano ko, ya mano tanom ko.
Oo nga. Gani, grabe gid man si Toto Ramel oh.
Ya
Pertik bakas-bakas.
Way pa kakarga.
<laughs> Isa nagakarga daw.
Karga tana ka ano ka kape.
Tubig. Tubig gani nga magbunyag ka mga tanom.
Oo de.
Hindi pa nangaran ko.
<laughs> Do ginakulbaan ka sa social media nga manami gani day kung magsikat ka.
Iya.
Grabe oh. Pero ka puno itay tanim mo dyan ang palaya.
Ang isang libo ah.
Pau, grabe. Magtagalog tayo para maintindihan ng mga viewers at followers natin, lalong-lalo na sa mga Manila, Luzon, Visayas, Mindanao, buong Pilipinas at buong mundo.
Hindi lang sa Amerika ka.
Hindi.
Baka sino sino si Hook ya may may masok sino dyan?
<laughs> Ano, ano, ano to, Ramel?
Si ano si
May masok sino ng ano?
nalipat ko pala.
Enemy yung masok.